Okay, ito naman ang huling gagawin ko, itong self-winding na Citizen. Kay share pa rin ito, kasuki natin.
Mayaman to, no? Uh,
Oo. Pero alam ko nagpagawa na sa akin yan eh.
dapat gano'n, punta na lang sila sa ano, tama, sa bilihan ng mga ano, yan nga, universal, kung sira na.
Si Ever lang mayroon yan.
Pagka sira na, universal na pwede.
Hmm. Kasi mahirap na makahanap ng remote talaga. Ako nga, yung bat,
Sony, Sony sa kanya. Pero sinaunang T V pa yun, ano kaya yun? Baka flat T V na rin yun.
baka yung ano pa, kwadrado, baka meron mong ano yun, yung mga tubing.
Kwadrado pa? Oo. Matibay pa nga yun dati ah, di ba, Mang Cesar?
Oo, kaysa ngayon ng mga T V ng mga flat, pag nasira, anak.
Yung mga flat, no? Mga three years lang, bibigay na yung mga ano, backlight na sinasabi.
Ayan, okay naman itong balance wheel niya. Ibig sabihin, mm,
Siyempre, ng puso, no? Pagka hindi ka wala ka nun, parang nahuhuli ka sa mote.
ang problema ngayon ng mga flat T V, pagka yung nagkakaroon ng mga guhit,
Na,
o kaya biglang mag-shutdown, mahal, mahal pa naman. Ayan.
pero marami nang mura, mga T V ngayon.
Ayun na, nakita ko ng diferensya, may bumara.
Mga smart T V na nga eh. Kahit katukin mo, hindi nasisi.
Ayan o, ito, ito, makita mo.
Oh, ano yan, sir?
Ayan o.
Ano yung kalawang?
Hindi, parang goma.
Ano, bara?
Hmm.
Hindi yan pyesa.
Hindi.
Ah, overhaul na nga.
Eh, umikot na siya oh.
Na-overhaul na talaga. Ano, overhaul na. Para mas maganda.
Sige, overhaul natin to.
Oo, ganun din. Magkano ba overhaul niyan?
Umikot na siya oh.
Magkano overhaul niyan, sir?
one eighty lang. Ayan, nag-release na siya oh.
O, para mipit siya.
Hmm, sumiksik na dumi.
Ayun. Pero kailangan linisin na rin, sir.
No, linisin na natin. Ito oh, parang goma oh.
Para, parang sure ball. Baka doon yan sa ano.
Dumi yan sa loob na, ayan oh, ayan oh, ayan.
Matagal na, no?
Ayan oh, parang goma oh.
Oo nga, no? Malagkit.
Nakabara doon sa gear.
<laughs>
Eh, hinto talaga yan. Kahit anong gawin mo. Kahit anong,
Eh, yun nga, nasusuot ko pa siguro, bumara na ron, eh, sabi ko.
kahit alugin mo ng alugin, eh, masisira lang ng kaaalog.
Ay, hindi, hindi ko alugin. Baka ako lumaki damage, eh.
Oo, tama yun.
Bagay, hindi naman original ang makina.
Hindi, original to.
Hindi, Miyota, pero Rolex yan.
Hindi, ang, ang automatic, walang Miyota na automatic. Ang mga Miyota sa mga D battery lang yun.
Ah, eh, ano yan? That,
Citizen talaga, original. Citizen machine, eight two hundred ang makina.
ano na nakatatak daw, Miyota?
Wala, wala. Hindi. Hindi Miyota.
Ay, hindi ba?
Hmm. Citizen talaga ito na makina.
Ang makina niyan?
Ayan, okay pa naman, hindi pa naman gaanong marumi, pero mas maganda i-cleaning na natin.
Pero talaga marumi, no?
Hindi pa naman gaano.
No.
Oo, yan mga kasuki, kinalas ko na lahat. Ito na yung Citizen A two hundred. I-overhaul natin kasi gaya ng dati, uh, babrasing ko isa-isa. Ayan. Para tanggal talaga ang dumi. Hindi pa naman to karumihan talaga. Pero mas maganda na ma-overhaul natin kasi malagyan natin ng langis.
Yun.
Mm, ma-refresh yung mga langis niya kasi yung mga dating langis nito tuyo na.
Try na.
Parang mga sasakyan yan, di ba? Pagka ano, in-overhaul, mga langis natutuyo na. Yung langis nagiging ano, nagiging dumi.
Nalagkit.
Mm, malagkit. Ngayon napipigil ang takbo ng pyesa. Ayan. Parang yung nag-overhaul ako ng mga ano, mga automatic din. Ito, automatic din to.
Automatic.
Ang Citizen naman, hindi naman sila nagbago ng ano eh, ng mga makina eh. Ganun pa rin eh. Kahit na sinauna nila, oo.
Ah, isa lang ano nila. Isa lang design.
Cit-, uh, Seiko lang ang ano, isa lang ang design ng Citizen. Ang Seiko lang ang nagbago ng ano, nagbago ng mga nag, ang mga latest nila.
Marami. Marami parts. Mm.
Yan. Talagang nakalaan yung araw nyo to talaga dito ah.
Ah.
Tsambahan pa. Pag matsambahan mo ko.
Oo, pero maganda maganda yung timing. Di ba?
Buti nga na isa lang yung ginagawa ko ito kasi ito, yung, yung Rado, kasi tumawag din yung may-ari niyan.
Oo, yan, Rado, oo.
Ibinilang ko rin ng pyesa yan eh. Yung sapitan niya, putol. Eh siguro na puwersa.
Ano yung vintage na rin ba yun?
Hindi naman. Itong, itong Rado, hindi naman sila nag-iiba ng modelo. Ganun at ganun pa rin eh.
Ganda ng makina, no?
Hmm. Ayun, umaandar na nga oh.
Gold eh. Gold.
Oo, umaandar na nga eh.
Gold. Gold field.
Pero hindi naman yan talaga gold siya na ano.
Oo, ano lang yan, yung pero,
Plated lang siya. Pero yung mga ganyan, kahit sira, binibili yan.
oh?
Hmm.
Ano yung part, ah, pinipiyesa?
Pinipiyesa o kaya i-recondition nila. Tapos ibebenta.
Ayan.
Boy, Wild Wild West.
Ayan mga kasuki, ito na yung uh, Citizen na in-overhaul natin.
Mag magaganda palabas nun.
May nakita tayong bara na pumasok dito kanina. Uh, parang goma. So ito na siya ngayon. Eh, in-overhaul na rin natin. Assemble ko na. Ayan. Maganda na yung takbo ng balance wheel niya. Oh. So ibig sabihin okay na yan. Uh, running good na yan siya. Okay naman yung uh, hairspring niya. Wala namang problema. Normal na takbo yan ganyan mga kasuki. Mabilis. Hindi pwedeng mabagal. Pag mabagal, may problema yon. So set na natin siya sa oras. Ba? Tama ba? Okay, anong oras? Aba, nakaya pala natin ng mga walang isang oras ah.
Testing mo nga kung yan.
Hmm. Ay, sige, sige.
Tinanggal mo yung kapit.
Oo, yan.
Nang wala pa yung makina, no? Yung sa crown.
Tapos, yan.
Talagang halos na yan.
Hmm. Ay, makita talaga, parang lost thread na. Lost thread na.
Kumakapit pa.
Oo. Ito mismo, itong crown, lost thread na.
Hmm.
Hirap na kasi nito, pagka nagpalit tayo nito, pwedeng yung crown lang, hindi na itong tubing.
Oo.
Pero kailangan dadalhin ito.
Ha?
Dadalhin ito.
Dadalhin yan.
Oo, kasi maraming klaseng pihitan. Iba-ibang klaseng pihitan. Para doon, ititesting nila.
Hmm. Pero palagay mo buo pa yung thread.
Uh, okay pa itong dito sa tubing niya.
Yun lang talagang crown na medyo umano.
Oo, sa crown. <clears throat> may, may thread din kasi ito sa loob.
Oo, oo, oo. Parang, parang yan ang nut eh, no?
Ayan, oh. Wala na, oh. Pudpud na.
Good na.
Hindi ka to, ano to eh, mga sinaunang style ng pihitan ng crown.
Rolex.
Hindi katulad yung mga ngayon na itutulak mo lang. Ayan. Okay, balik na natin sa loob.
Pinapunasan mo na.
Oo nga pala.
Para baka may goma natitira dyan eh.
Wala na sa ano, punasan natin sa salamin. <laughs>
Yan, yan na.
Ito na, meron dito.
Para malinaw siya.
Ayan.
Hindi naman, hindi naman para pa sa inyo.
Iwasan na lang.
Oo, talagang pang ano lang. Pang tatraw lang yan.
Pagka ano, sa bahay lang, pwede mo siya susian mo ng mga sampung ikot.
Oo, okay.
Kumakapit. Ay, hindi. Talagang ano siya.
Pagka na medyo kumakapit ng bagay, akala kumakalat, talagang siguro may diferensya na yun.
Mm-hmm. Lost thread na talaga.
Saka yung takip niya, oh. Pang Rolex style.
Yung ano, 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 ano na yung vintage.
Oh. Hindi, hindi katulad ng iba na may gatla.
Ah, vintage yung cover.
Ayan.
Hindi mo nalalagyan ng ano yan, parang silicone, di na.
In, in, malaki ang ano nito eh. Hindi pwedeng lagyan.
Mm-hmm.
Malaki tubing niya. Ayan. Ayan. Okay. Higpitan na lang natin. Okay na to. So yan mga kasuki, ano, ito na yung uh, saan yan? Ito na yung automatic na relo ni sir. Tapos ilan ito? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six. Pati ito. seven. Ayan. Yan eh. Subscriber natin yan si sir. Oh, yan. Okay. Na pumasyal pa rito at nagpagawa ng mga relo. Relo niya at saka relo ng kanyang hipag ba o kapatid, pamangkin. Ayan. So, okay, yun na. At uh, meron pa siyang ipapagawa pa lang isa, itong divers. Uh, old model ito. Oo. six three oh nine ang makina niya. Ayan, uh, iwan daw niya at uh, tamang-tama gagawin ko para maobserbahan ko na lang din. So, yan na uh, mga kasuki. Thank you, thank you. Yan, uh, have a beautiful uh, uh, Monday sa lahat. Yan.